Ang sarap ulit ng lunch. Salmon belly iba kapag ginagawang prinsesa. Nakakatuwa ito si Kuys Jhong. Inilabas na naman ang tinatagong sekreto ng KimPau. Dahil nga ayaw mag-absent ni Mrs. Sigeng pagsama ni Idol Paulo sa showtime. Naroon sa dressing room. Ayan yung mga hindi nagagawa sa ibang girl. Nasaan dyan ang scripted? Sabi nga ni Sir Carlo Katigbak, mahal niya yung KimPau. Nagbakasyon ba naman ng solo lang at hindi parte ng trabaho? Ibig sabihin, may nabubuong love story na. Ayon nga sa mga iba't ibang komento. Wow! Grabe ka, Kimmy. Halos perfect ka na. Napakaganda. Talented, matangkad at mabait pa. Kaya maraming inggit. Sana hindi ka magbago. Ang importante ay yung ugali. Kaya mahal kita. Dahil mabait ka sa lahat. Pero naniniwala naman na never mababago. Yan ang kasikatan. Sana noon pa. Iba, 19 years ka na sa showbiz. Ang daming achievements. Pero ganun pa rin. Napaka down to earth. The best na actress. Marami na rin natulungan at napatunayan. Ayon pa sa ibinahaging komento. True. Love yung pagsisilbihan ka sa lahat ng mga gusto mong gawin. Kapag nagkapamilya na sila, isa lang ang masasabi ko. Huyo mga bashers. Since day one, walang ginawa kundi siraan silang dalawa. Once na magkatuluyan sila, mag-iiyakan na naman siguro ang mga bashers. Sang-ayon ba kayo rito?